Hi guys! Welcome back to my channel, Dak Lifestyle. Ayan guys, ito sorted videos natin guys before yung araw ng birthday ko. At ay kumain kami ng McDonald's ng aking baby Ocean. Kaya ayan, kumakain siya after ng English tutor niya. Kaya dumaan kami sa McDonald's kasi ang sabi ng nanay, kakain muna daw siya mag McDonald's para rewards niya sa kanyang English class. Ayan. Tingnan mo naman pag kumakain siya, ang layo ng tingin. <laughs> Ayan. Yung sa akin dyan, french fries. Tsaka chicken burger. Pero french fries lang kinain ko kasi busog pa ako ng breakfast ko guys. Kasi is 12 pa lang ito. 12:15. Eh, ka-breakfast ko lang ng 10. Kaya busog na busog pa ako. Kaya yung aking order ay inuwi ko na lang kasi busog pa ako at pagdating sa bahay yun ang kinain ko. Yan guys, a day before my birthday. Dakdak. Araw ng birthday ko. Bago ako mag-market guys, kakain muna ako ng KFC. Kasi gutom na gutom na ako. Mag-lunch muna ako bago magpunta ng palengke para lulutuin ko sa aking handa mamayang gabi para sa aking birthday. Na simpleng hapunan lang. Kaya kung ano-ano na lang niluluto ko para sa may kakainin kami bago ako mag-slice ng cake. Ganyan naman talaga sila dito. Ayun. Yung aking order guys, dalawang chicken legs, ay isang chicken leg, isang chicken thigh. At saka siyempre rice kasi gutom na gutom na ako. It's already 2 o'clock na yun guys kasi ay 2:30 yata. Kasi nagbantay pa ako ng batang maliit, ng baby bago nag-market. Kasi may pinuntahan si Alaga pagdating niya. Ayun, hindi na ako nakakakain kasi ayaw magpalapag ng bata. Iyak ng iyak. Siguro hinahanap yung ina kasi breastfeeding pa rin nga naman. Yun. May nag-doorbell na putol ang aking voice <laughs> record guys. Ayan. Pagkatapos kong kumain guys, punta na akong palengke at hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano ako mag-market.
Ito na nga guys, ito na nga guys, ito na nga guys, ang special na araw ko. Yan ay binili ng alaga ko yung cake. Tapos yan naman, luto na yung aking pinamalengke. Yan ang aming dinner. Nung tanghali, nag-spaghetti ako, kaya yung tira kinain ng batang maliit. Kasi ayaw niya yung pagkain namin. Gusto niya kasi, favorite niya kasi yung spaghetti, kaya spaghetti na una nang kumain guys. Kaya yan yung aking mga niluto guys, simpleng-simple lang para may pagsalu-saluhan kami. Parang ordinary lang na food namin sa bahay, ayan. Nagluto ako ng cardel yung isda. Filipino food. Siyempre steamed fish at saka yung mga sausawan. Bili na rin ako ng litson roasted duck kasi Peking duck para hindi na ako ano ng pagluluto ko. Mahihirapan guys. Ayan, nag-slice din ako ng broccoli. Tapos, tinabihan ko na lang ng abalone. Dahil sobrang laki itong abalone na 4 na piraso guys. Ayan, pinaslice ng amo ko yan bago kami kumain. Kasi 4 na piraso, ang laki-laki niyan. Kaya, ayan. Siyempre, ano lang naman kami kakain is, di ba? Lima yung adults, dalawang maliliit. Kaya yan. Kainan na guys, bago tayo mag-slice ng cake. Keep watching guys. Thank you so much.
你開始，一、二、三。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Wena 姐姐。Happy birthday to you.
Thank you, baby.
What's this inside? Can you open, please?
Can open?
I open.
可唔可以 open 啊？
Can I open?
好啦，許願。
嗯，耶！你睇下邊，是咩啊？
你睇你邊㗎？我睇邊啲，望望好啲喎。
Spider!
應該姐姐有 spider。
啊，spider？不是嘛？
What's this?
Butterfly.
How about this one?
Spider.
Huh? This one?
Rainbow.
Rainbow. And
Happy
Sorry ass DJ.